Magitangin talawa. <laughs> Hindi talaga <laughs> Hindi dalawa. naman. Hindi talaga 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 kasi ano? Oh. Eh, may video. Ayan. Ang laki niyan. Hindi basta yan. Ang laki Sikip. Ayan, ang laking kuray. Hindi kita ang loob. Mayan na natin. Ito, ang laki nito. Ang laki nito. Ang laki nito. Ang Sikipo. Sikipo. Yan. Ah, laki. Yan, laking kuray. Yung ano? Bahabol. Yun, uti ka lang. Yan ulit. Sikipo nga. yang yung original. Yung kulay. Ay, malaki. Ah. Ito eh, na, oh. Mga malipit na yana, ah.

petik puti galit na galit. Yan laki. Yung <tipan> kanilang ano, yung pag... <laughs> yung ano yun, yung waiting. Hindi na nila matiis.